Gumaganda ang paligid kung bawat
Ay! Andito yung pala kayo dalawa! Hoy, huwag tumakbo! Hoy! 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 Hoy!
有人。
Ikaw, ikaw, ikaw! Dito ka lang pala, kanina ka pinahanap! Lord, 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 Lord! Lord! Ayop ka ha! Dito ka pa ka!
Boss, ayaw.
May atraso ka sa amin!
Boss, ayaw, boss. Natrabaho na ko, boss.
Ganyan! Ha?
Boss.
Anong ginagawa niyo dito? Naglalandian kayong dalawa?
Wala, boss. Naghimasara ka, boss.
Ano, jowa mo yon?
Nili, boss. Ang kawan, boss.
Ha?
Kabarkada ra, boss.
Bigyan mo na, bigyan mo.
Ano pare? Hindi, patingin na mukha! O ito yung hinahanap natin pare.
Boss.
May trabaho ka wala? May trabaho ka wala?
Wala po, boss.
Ikaw yung pinapahanap ni paring Lucas sa akin ah. Ninakaw mo daw yung laruan ni Sisi.
Ah, wala akong ginagawa, boss.
Ha? Ano?
Wala akong ginagawa, boss. Gikan sa trabaho.
Be, tumayo ka, tumayo ka, tumayo ka. Tayo, tayo. Ay, ang sarap. Oy, laki-laki ako ah.
Boss.
Nababakla ako sa'yo. Lord ka. Ano, may trabaho ka wala?
Wala pa.
May trabaho. Umamin ka na mabuti. May trabaho ka wala?
Meron na, boss.
Ha?
Meron.
May bigas ka?
Wala, boss.
Walang bigas. Ano pare?
Bigyan mo na.
Ha, bigyan na natin to.
Bigyan.
Ha? Hayop ka? Kanina ka pa hinahanap namin. Tirahin na lang kita.
Wala, boss.
Ha? Tirahin kita.
Boss, sir, boss, sir.
Ano ha?
Ako trabaho, sir. Ako pangandoy sa ko na, boss.
Hindi. Gusto ko mabigyan ka eh.
Sir, ayaw, sir.
Ha?
Ayaw, sir. Malaki ka, sir. Ayaw, sir.
Lord, Lord ka, Lord.
Lalaban, lalaban.
Sir.
Lord. Oh, ito para sa'yo. Oh, ayan. Bibigyan kita.
Ano to, sir?
Pagkain yan. Oh, ayan pa. Tsaka bugas. Tayo, tayo. Baka mabasa yung bigas. Huwag ka matakot. Baka may ginagawa ka masama, kaya natakot ka. Ba't ka natakot?
Wala, sir.
Ha?
Nagulat ako, sir.
Bakit ka nagulat? Bibigyan lang ka namin bigas.
May pira pa oh.
Ha?
Hindi ko alam to, sir.
Oh, may pera pa daw. Oh, ano? Isang libo pa rin to ha. Huwag mong ipagkalat ha. Kasi maraming humihingi ngayon. Wala pa kaming pera ha. Pero para talaga sa'yo yan ha. Huwag mo yung ano ha.
Salamat, sir.
Huwag mo yung iinom-inom ha. Bilhin mo yan sa pamilya mo.
Tara, habulin natin yung isa.
May pamilya ka wala.
Wala, meron na, sir.
Okay ha, dyan ka. Saan yung kasama mo?
Mama ko, sir. Iniwan na ako, sir.
Iniwan ka. Kawawa mo na. Habulin mo na namin. Mauna ka na pare. Takbo na ako. Tara. Let's go.